Kailangan ko ng hika part, pero laman lang. Ha? Gigilingin twice gigiling. Oh, maliliit pala pa pala. Walang malaki. Walang malalaki. So ito na nga mga HubbyBees, kakabalik lang namin ni Lindy dito sa bahay galing palengke. Ang aga-aga pa, I think eight o'clock pa lang, ano, seven tayo umalis, Lindy.
Opo.
And marami akong binili because magluluto ako ngayon ng embutido uh, para sa uh, bazaar bukas. And then mamayang gabi kasi meron din kaming bisita, so magluluto, magluluto din ako ng dinner mamaya kasi nag-request yung mga friends ko na bibisita mamayang gabi na magluto daw ako ng paksiw na pata at saka ng pampano, na fried pampano. Actually, gusto rin nila ng Doña Aurora. Hindi ko lang alam kung magagawa ko pa, pero let's see. Pero yun, yan ang mga ganap natin for today's video. Lindy, punta muna akong ano ha, grocery.
Opo, sir.
Tapos, uh, ako na bahala dyan mamaya. Wala din naman yung mga gamit. Ingat ka pagpunta ng stockroom ha. Okay.
Opo, ingat din po kayo, sir.
Okay. Yeah. Ah, Lindy, ingat kayo.
Opo, sir.
Go na kayo.
Opo, sir. Thank you po.
Okay, go na kayo. Ingat kayo. Bye-bye.
Po.
At eto na nga, tapos na ang aking embutido. Yan. Kakaloka, wala akong katulong. Mag-isa lang ako dito. Kaya super kalat. Ayun ang mga pinaggamitan ko. Nakakaloka. Lindy, nakabalik ka na agad.
Opo, sir. Konti lang naman po yung onions.
Kaya mabuti naman. <laughs> Okay, sige. Tamang-tama, wala akong katulong. Kailangan ko ng katulong sa pag-prepare. Salamat.
Okay po.
Kumain ka na?
Opo, sir. Kumain.
Doon ka kumain sa ano?
Opo.
Okay, ito. Nagawa na ako ng embutido. At uh, magbabalot ako.
Ang dami, sir.
Pero nakapag, ano naman ako, nakapaglinis-linis naman ako ng very light dyan.
<laughs> Tingnan po, sir.
<laughs> So mag-start na tayong gumawa ng embutido. Uh, gagawin ko yung embutido, dalawang klase, isang maliit tsaka isang malaki. Uh, yung maliit, para maganda siya pag embutido rice, lalagyan ko ng rice. And then yung malaki, kung gustong mag-take uh, out ng embutido, ayun, pwede nilang ulamin sa bahay nila. At ibebenta natin ito bukas sa ating food bazaar sa Total Gas Station Severina sa Sucat, Parañaque. Yan. Ito na yung ating ginagawang embutido. Yan. Kung gusto niyo matikman to guys, come and visit us. At ito na ang ating embutido. Yan. Steam na lang natin ito mamaya. So marami, medyo marami-rami kaming gagawin. Actually ako pala, hindi kasi marunong magbalot si Lindy. So ako lahat ang gagawa niyan. So hindi ko alam kung ilan na magagawa ko lahat. Let's see later. Oh my God. Natapos na ako. Tingnan mo.
Ang sakit ng likod ko, Lindy. Grabe. Oh my God, ang sakit.
Ikaw lang kasing gumawa, sir.
Pero, ang sakit sa likod.
Hindi ako marunong.
Ang dami kong ginawa. Pero ito mga nagawa ko, guys. Meron ako dito malalaking embutido. Nandito. Yan, at saka maliliit. Ito isa medyo malaki kasi yan yung last. Sinam, hindi na kasya sa, kulang sa buo, kulang sa kalahati. Kaya three-fourths. Charot. Yan. So, pinapakulo ko lang yung ating steamer. Pagkakulo nito, i-steam na natin to for one hour. Hintay lang natin kumulo. Grabe, ang sakit talaga ng likod ko, Lindy. <laughs> Grabe talaga. At dahil kumukulo na yung ating tubig, yan. Mag-steam na tayo ng ating embutido. Ah. Steam natin for about one hour under high heat. Yan. Steam na natin siya. Iwan natin to for about one hour. Tapos na ang one hour. Tingnan natin ang itsura. Oh my God. Ayan na. Hindi ang ating embutido. Sana masarap. Sana magandang pagkakaluto. Ay, mainit. Pwede na yan. Palalamigin na lang natin ito.
For two days yan?
Baka one day lang yan. Hindi ko na kaya, napagod sakit ng likod ko.
O, maubos, maubos.
So, pag naubos, di well and good. Kung hindi, di yung matira bukas. Kasi matagal naman ang shelf life niyan. Excited ka na bukas?
Walang.
<laughs> Embutido! At eto, naluto na ang ating special embutido. HubbyBees special embutido. So meron tayong malaki. Yan, ito yung malalaki nating embutido, matataba. Tsaka meron tayong mga mini embutido. Yan. Gagawin ko dito mga parang embutido with rice, yung maliliit na yan, para isang serving, isang kain. Tapos, dahil luto na yan, pinapalamig ko na yan, mamaya pupunta na yan sa ref. Mag-start naman ako magluto ng aming dinner kasi meron kami mga bisita tonight. Uh, yung mga friends ko. So, ang, nag- ang request nila sa akin ay uh, paksiw na pata. Yan, binili ko to sa palengke. Fresh na fresh pa to. Ngayon ng umaga, ang aga namin nilindi sa palengke. At saka pampano. Pritong pampano. Yan. At mag-start na ako magluto. Mabuti na lang mayroon akong labong na nabili nag-iisa na kanina. So yan. So yung ating paksiw na pata ngayon, lalagyan ko ng labong. Malambot na yung ating pata. Yan. Malambot na siya. Lalagyan ko na ngayon ng suka. Siyempre, ang aking suka, ang aking favorite, Select, Select Cane Vinegar. Yan natin ang maraming suka. Tapos hayaan lang natin siya for a few minutes. At lalagyan ko na rin siya ng siling haba. Tapos huwag mo tatakpan. At habang niluluto ko ang paksiw na pata, mag-start na tayo magprito ng pampano. Ay! Ay! Ay!
Ito na ang ating paksiw na pata. Yum! Yan, may sabaw. Lagyan na natin ng takip. Tapos, lagyan natin sa dining table. Hmm. Ito na rin yung ating fried pampano. Maliliit yung pampano na bili ko actually. Yan, pero kasya na sa amin to. Gagawa tayo ng sausawan ng pampano. Masarap ay toyo na may kalamansi at sili. So dalawang gagawin ko, isang maanghang may sili, tsaka isang wala kasi si Lindy hindi mahilig sa maanghang. Ito ang pinakang the best na sausawan ng fried fish. Select soy sauce na manamis-namis at hindi masyadong maalat. Yan. Dalawa gagawin natin. <clears throat> Hi friends! Welcome back! Welcome back!
Welcome back.
<laughs> Let's go! Kain na tayo. Ito yung ating dinner. Uh, pampano, tsaka paksiw na pata, pampano. Pero gagawa din ako ng, lalagyan ko ng embutido. Papatikim natin tong ating embutido sa mga bisita natin. Ayan. Actually, di ko pa siya natitikman din, di ba?
Opo.
Kasi, ano kaya itsura? Ayan!
Hmm?
Ayan ang ating embutido. Slice natin.
Ba't hindi mo kaya mag-jump?
Ayan. Lagyan na natin.
Naman ganyan.
Yeah, ito na kasi.
Pero maganda ganun. Pero okay na yan.
Ano yan? Yan. Okay, ready. Ito na, Lindy, ang ating embutido. Oh, mahal ko na mag-serve.
Parang naman nasa banyo ako ng isang restaurant.
Friend, kaya tayo. Pampano, embutido, paksiw na pata, pampano. And let's eat!